Si, si boss eh, bumili ng kape nasa pak.
Tay! Tay! Si boss! Bumili ng kape, nasa pak!
Ano ba? Bakit ba?
Kuya, kuya, si, si boss eh, bumili ng kape nasa pak.
Bakit? Patay tayo dyan.
Paano siya nanay?
Yari, yari. Nay! Tay! Nay! Tay! Si boss! Bumili ng kape, nasa pak!
Ano ba? Bakit ba?
Nasa pak, tay! Nasa pak!
Ano ba nangyari? Ano ba nangyari?
Nasa, bumili nga ng kape, nay! Nasa pak!
Nakakamiss naman tong jet na to. Ano ba nangyari na?
Nay! Bakit?
Ano, ano ba nangyari sa'yo?
Bakit?
Na paano ka nasa ka daw?
Nasapak! Bumili lang ako ng kape! Bumili akong kape! Ito! Bumili akong kape, nasa pak! Aray ko!
Si Diyos!
Bumili akong kape, nasa pak! Ano ba sinabi niyo?
Nasa pak daw, sabi ni Diyos.
Nasa pak.
Ano ba sinabi mo?
Nasa pak ka raw.
Kape, nasa pak.
Nasa ka raw.
Tama naman na! Bumili ng kape, nasa pak!
Akala ko nasa ka! Nasa pak!
Nasa pak nga! Nasa, nasa pak!